Yeah. Came at seventeen. Damn.
Hello guys, um, ito na pala, welcome sa aking channel. Ito na yung haircut ng ating client ngayon sa araw na to, no? Um, ang pangalan ng haircut na to ay tinatawag din ng taper fade, no? Na tinatawag karamihan sa mga millennial, ito po yung ginugupit. Tsaka advisable po to guys sa mga curl na buhok, mga kulot siya na buhok, ano? So mas maganda na ganyan ang i-haircut ninyo. And then after that, pag nireband yan siya, kusa siyang mag, uh, bumagsak uh, palikod. So, alangan naman paharap, di ba?
What? What the fuck?
So, <laughs> yun yung, yun yung magiging uh, itsura niya pa mamaya guys. So sa mga, ito, sisimulan natin yung kulay niya, tsaka yung, yung rebond. So guys, ang gagawin ko dito ngayon, uunahin ko yung kulay bago yung rebond. Kasi nga, ang hilig ng kliyente natin, shoutout kay Tropang Bon, ano? Hello Bon. Yan. So yung, yung hilig niya kasi guys, magpatingkad talaga ng buhok. Pero, hindi nga kasi po pwede dahil nga i-reband natin siya. Pero before ko siya ni-reband, nauna muna yung bleach niya at saka nag-fade na yun sa hair niya. Kaya nagagawa natin ng, ng paraan gamit yung rebond with suka at saka magic sarap.
Gago!
Hindi. <laughs> Yun yung ginamit natin doon para yung mga estratehiya natin para ma-remedyohan yung gamot na rebond. Pero guys, advice ko lang sa mga, especially sa mga baguhan ng hairstylist, kung hindi nyo pa kayang gawin yung mga ganong uh, pinagbabawal na technique, ano, huwag na huwag nyo gagawin kasi napaka-unsafe po yun na paraan. So, ang nakakagawa lang noon, totally, yung may mga karanasan na sa mga ganong uh, senaryo.
Sana all.
So, yun guys, nagawa ko ng paraan yung buhok niya dati. So, ngayon ito ngayon, medyo basic lang to. Kaya ang gagawin ko na lang dito para, in short, tumingkad yung kulay, unahin ko muna yung kulay bago yung rebond. So, ganun ang pamamaraan dun guys. Depende yun sa inyo. Kasi maraming nag, na, nagbabash na or nagtanong na bakit ganun, bakit pwede yung ganyan. Depende yan sa karanasan nyo at saka sa pag-analyze nyo sa buhok mismo, actual ng client, kung pwede pa ba o hindi, kung kaya ba ng buhok niya o hindi. Dahil pag hawak nyo pa lang yan guys, pag tingin nyo pa lang yan, sa tingin nyo ma mahina ang kondisyon ng buhok, marupok na siya, wag na wag nyo nang ituloy. Okay, so magkakalinawan tayo. So ito na, simulan natin yung kanyang kulay. So yo, once again guys, parang rasta man.
What? What the fuck?
Ito na, tapos na na yung ating rebond with color, with haircut sa ating client, ano. So ayun na siya guys, kung mapapansin nyo, kanina talagang super kulot pa talaga siya. Pero ngayon, kung mapapansin nyo, parang dinilaan na po siya ng baka, di ba? Sobrang
Oh my God! Wow!
Kintab, tapos straight na, straight na siya. So kaya nga siya nagpa-rebond para may straight, meron mang rebond na kulot. So ganun. Kaya after two days niliguan niya, walang nang magnabag, nagbabago kasi always ganyan talaga yung buhok niya. Kahit ito lang ang na-encounter ko guys na kinky siya na pagkakulot ano. Pero pag uh, once na nare-rebond ko na siya dahil kapako na nga siya, talagang straight talaga siya.
Sana all.
one hundred percent straight siya. So yun yung isa sa binabalik-balikan ng ating mga suki taga-subaybay. So ayan guys, kung gusto nyo maranasan yung mga pinagagawa ko sa kanila, huwag na huwag kayong mahiyang mag-subscribe saka mag-message kayo dyan guys
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
sa aking uh, YouTube account, okay lang. Tapos kukunin, ano ko na lang sa inyo yung aking F B. Ang F B page ko po ay Johnny Gordivilla. At meron din naman kaming page sa ano namin, Gian Salon and Barbershop. Gian Salon Barbershop and Spa. So yun po yung i-ano nyo na lang kami doon. I-message nyo na lang kami. Sa lahat ng mga subscribers, mga viewers natin na nanonood, maraming salamat. Parang haggard na ako. Maraming <laughs> salamat sa inyong <laughs> suporta at panonood sa aking channel. Maraming salamat.